Good morning, madlang people. Nandito na naman kami sa labas ng anak ko. Pupunta tayo ng silang. At ibabalita ko lang po. Grabe yung mata ko parang nanlilisik kasi bagong gising. Nakalipat na po kami. Nakakatuwa. Hindi ko po na-share sa inyo. O baka nakita niyo rin. <laughs> Nakalipat na kami ng channel. Joke. <laughs> Yung mata ko, oh, natatawa ako na ano, happy ako pero hindi makita sa mata ko gawa ng kagigising ko lang. Medyo maaga kami ngayon, papunta sa silang. Nakakatuwa naman. Kasi maagang nagising, maagang nagyaya. Ako naman tong medyo tinanghali ng gising. Ma, halika na, lakad tayo. Ayun. Nak,
Parang gago to. Sa gitna ng chismoso, no?
ang tanga naman ito. Ay, sorry na. Ano nangyari? Parehong babae ito. Parehong babae.
Hindi, lalaki.
Hindi, parehong babae. Maniwala ka, to sumilip ako eh. Nakita ko eh, tsura eh. Gumanon ako eh, parehong babae. Parang nagsasalita yung nasa unahan, sinasabihan yung ano, yung isang ano. Bigla talaga nakakatakot, di ba? Magdadrive ka ng ganyan, tapos, ano nangyari dun sa motor na yun? Tapos biglang gaganito, kakaliwa, nakakatakot, mandadamay pa. <clears throat> Ganda ng araw ngayon, sobra. Walang ganap. Eto ulit, nandito tayo. Ang ganap natin ngayon papunta ng silang. Nakakatuwa naman. Tagal din namin bago nakapunta ng silang. Siguro mga two weeks na? O pangatlong linggo? O tatlong linggo? Pangatlong linggo to. Ay, parang ang dami sasakyan, anak. Papunta ng Tagaytay.
Mga motor yan, mga magra-rides.
Magra-rides, oo. Tsaka papunta ng ano, ng Tagaytay, papasyal. Sunday kasi ngayon eh. Tara po, sama uli kayo. Sisilipin natin yung silang ngayon. Kaya pala maganda. Dapat pala nakasabit. Gusto ko parang hanapan ko nga ito. Sabi ko kay mister, hanapan mo ko, gusto ko nakasabit yung cellphone para mas maganda. Hindi yung halos, halos yung mukhang mukha ko talaga eh, kitang-kita. Bili muna pala akong kalabasa ang uli. Kasi murang kalabasa dito eh. Ay, ang lalaki ng pakwan, oh. Di wow. Ay, isa. Wait lang ha. Bibili lang ako ng kalabasa.
Dito na ako sa sasakyan. Kwento ko lang. <laughs> Kwento lang. Ito pong kalabasa ko, napakamahal. sixty daw. Nge. Sabi ko, grabe, ang mahal naman. Biglang taas. Eh silang to, di ba dapat mas mura? Kasing mahal dun sa Dasma, nakakainis. Binaba niya lang ng konti. Kaya binili ko na, kaya naman. Hindi naman ako mapagpatol. <laughs> Pati dun sa mga umaaway sa akin. Sabi ganun eh, umaaway talaga. Parang masyado mataas. Baba natin ng konti. Ayan. Tapos yung okra, ang mahal din. Nakakainis. one fifty ang kilo. Eh sabi ko, ate, kung kailan tag-araw, ba't ang mamahal ng gulay? <laughs> Talaga hindi ko na natiis. Tingnan niyo tong okra na to. Ha? Ang binili ko limang piraso, eleven pesos. Sama na loob ko niyan. <laughs> Sabi ganun. Hindi talagang mahal kasi ang kilo niya one fifty. eleven, eleven pesos yung lima. Pero maliliit lang ito. Sobrang liit lang nito. Gusto ko lang talaga kumain nito. Kasi ilalaga ko tapos sasawsaw sa patis. Yun. Makwento ko lang. <laughs> Masama loob ko kasi dun, hindi sa gulay, kundi dun sa <laughs> presyo. Kung walang tag-araw, ang mahal-mahal, alam ko ang okra pag tag-araw mura. Pati ang talong, ha? eighty daw. Samantalang ang talong eh, ang tumpok yan sa Dasma, twenty lang. Dasma po ito ah. Ay, silang ito. Ayan, baka may mga makakapanood sa silang. <laughs> Siguro baka dahil ano, sorry naman, baka mahal talaga yung kanilang kuha. Pero talagang mahal talaga.
Binili mo ba?
Binili ko talaga, ayun nga oh. Okra tsaka kalabasa. Oh, ayan, okra at kalabasa. Okra at kalabasa. Gusto ko lang talaga kumain eh. Kasi, yun nga, di ba? Minsan nagkikrave tayo sa pagkain. Dami talaga, panahon talaga ng mangga ngayon, Indian mango. Tapos, ang mahal pa rin ng mangga ha. Alam ko, gantong panahon, tagmangga. <laughs> Masyado mareklamo. Pero totoo naman yan, hindi naman sobrang reklamo. Nako-comment ko lang o nasasabi ko lang, hindi naman talaga. Kasi nakakagulat yung presyo. Hindi mo alam kung nananaga na o ano eh. Kung ano eh, yung alam mo na, nananamantala. Pero hindi lahat ah, hindi lahat. Baka mabash tayo dito, pero welcome kayo para sumikat ako. <laughs> Mas more basher daw, mas ano, sumisikat. Sabi ganun, dahil lang sa presyo ng reklamo. Yan lang, makwento ko lang, may masabi lang ako. Kasi kainis talaga eh. Taas ng presyo.
Ang ganda ng mga halaman, no? Dito po bilihan ng mga halaman. Pasok lang kayo dito sa loob ng silang. Ayan, malapit na tayo sa taniman. Nandito na po kami ngayon. Magtatani, ay magdidilig. Ay, Rafael, nabuhay na yung ano natin, saging natin.
Saging?
Oo, nabuhay na yung tanim mo. Yung tanim natin. Pero parang basa naman siya. Ah, okay. Siguro malamig dito o umulan. Ay, nakakatuwa. Basa naman eh, oh. Ay, yung saging, oh. Pakita ko lang. Ayan, oh. Nakabuhay na yung saging. At saka bakit basa siya, nako?
Amo.
Tingnan niyo, basa, oh. Yung hamog. Ay, di very good naman, ano. Ayos.
Yung tinanim ko, diba?
Oo, oo, di ba? Nabuhay na. Pero yung nandun sa dulo na, hindi. Kasi gawa ng sobrang init kasi dun eh.
Tuyo siguro doon.
Oo, tuyot na tuyot doon. Hindi katulad dito. Ayan na, oh. Nabuhay na yung saging. May saging na tayo. Naku, wala ako. Sa susunod, magdadala ako ng gunting. Kasi yung ano eh, oh. Ala. Nakapitan na, nakapitan. Wala tayong gunting. Ay, nakakatuwa. Lalaki na po ng ano natin, oh. Sa susunod uwi ni Mister. Ay, sa sobrang init din talaga yung dinala kong buko. Nakalimutan ko manghingi uli dun sa kapitbahay. Natuyot na, oh, yung mga buko-buko. Yan na. Magdidilig po muna ako saglit, ha? Dito muna kayo. Ay, ito yung hinagis namin ni nanay na ano, oh. Gulay. Hindi ko na matandaan kung anong gulay ito, eh. Ayan yung lemon natin. Nakakatuwa naman. Hindi ako nakapagdala, hindi ako nakahingi ng ano, balat ng buko. Dilig po muna ako. Ayan na yung ating halaman. Ito na ang ating saging ngayon. Kamuting kahoy, lemon. Tapos na po ako magdilig. Papakita ko lang uli itong aking saging. Itinanim namin ng anak ko. Ang laki na niya, oh. Medyo hinawi ko lang ng konti yung mga damo. Sobrang laki na niya, oh. Tapos yung ibang tanim. Nakapagdilig na ako. Ang dami ng damo. Hindi pa naulan yan. Laki na niya, oh.
Sobrang laki na. May papakita po uli ako sa inyo. Ito yung saging na kinuha namin kasabayan ng isang saging dyan sa unahan, yung medyo malaki. Kasabayan niya to. Pero hindi ko akalain may tutubo siya, oh. Ayan, buhay na rin pa, sigurado yan. Mm, di ba? Ang laki na rin. Nakakatuwa. Sumisibol siya. Bago. Namatay yung malaki niya. Pero may pumalit naman, yung mataas. Ayan, oh, kung makikita nyo, ito yung dahon niya, oh. Namatay pero may bagong sibol. Yung nasa dulo ko dito, oh. Kasi sobrang init ba naman, eh. Medyo maano dito yung lupa. Medyo tuyo yung lupa dito sa dulo. Doon tayo sa kalamansi ko. Ah, eto yung kamyas ko. Medyo delikado ng konti. Pero dalawang taon na to, eh. Mahigit, eh. Nawala yung ano niya dito, oh. Ayan, oh. Dito sa dulo. Pero may natitira pa naman. Ayan, oh. Malaki na siya. Halos kasing taas ko na rin. Pero yung iba natutuyot. Tulad nito, oh, nawala yung dahon. May natitira konti na lang. Dito tayo sa lemon. Ate. Ito yung lemon. Medyo malaki na rin. Medyo ililipat namin yan pag uwi ni Mister. Natutuyot na siya. Oh, sobrang init dito kasi yung araw niya nandito talaga. Sikat na sikat ang araw. Dito tayo sa, anong tawag dito? Rambutan ko. Ayan, malaki na yung rambutan ko dito sa unahan. Ayan, oh. Yung buko, oh. Natuyo na rin kaagad. Dito tayo sa may kalamansi. Ito yung aking kalamansi. May bunga na rin to, eh. Ayan, oh. Kita ba? Ayan, may bunga siya. Ayan, share ko ngayong araw na to for today's vlog. Yung aking rambutan, ayan, medyo maliit to. Pero buhay na rin siya. Kaya lang, sobrang init. Sana makasurvive pa rin. Lalo na ngayon, mapasok ang anak ko, makabihira kami makapunta dito. Naghubad lang ako ng bota. Ay, nalaglag. Naghubad lang po ako ng bota ngayon. Magpapalit. Magchichinelas ako. Dahil kasing madamo kasi kaya kailangan ko magbota. <laughs> Grabe. Buti na lang maaga. Anong oras lang? four thirty-eight, mag-eight na. Ang bilis ng oras. Umalis kami sa bahay mga six thirty. Walang traffic yun. <sighs> Bye-bye saging, mabuhay ka ng matagal. Laki na niya oh. Pera usog. Eto wala pa siyang bunga oh. Yung gulay. Bigay ni nanay yan eh, inagis namin dyan, nabuhay na. Yan, yan, yung ganyang ano na yan. Comment nyo na lang po sa mga nakakakilala ng puno na yan. Wala pa siyang bunga. Bye-bye saging, kamote, lemon, guyabano, Indian mango. Di ko na napakita sa inyo yung Indian mango. Malaki na rin naman siya. Ando doon kasi sa ano, ando sa dulo. Balikan na lang natin sa susunod. Rambutan, bye-bye. Kalamansi, tsaka yung buko-buko ko nando doon sa dulo. Hindi na natin pupuntahan. Ayan, dito lang muna tayo sa saging natin. Tsaka sa kamoteng kahoy. Lalaki na. Masyado nang madamo. Wala pang tag-ulan yan, pero ang kapal na ng damo. Hello! Yung aking ano, oh, atis. Teka, punta natin saglit yung atis ko. Nabuhay na rin siya, oh. Nakasurvive na rin siya dito. Ayan, oh. Nakakatuwa. Meron na rin siyang mga sanga-sangang ano, tsaka anong tawag dyan? Yung sibol-sibol na dahon. Meron na rin siya. Nakakatuwa naman. Katabi niya lemon. O, diba? Pinagtabi namin ni Mister. Bahala na. Basta pag nakalipat kami dito, ilipat na lang natin. Nakakatuwa naman itong saging. Paborito natin ang saging. Laki na, no? Nakakatuwa naman. Pang thumbnail ko na to, itong saging na to. Nabuhay talaga siya. Nakakatuwa. Senyorita po yan. Maliit lang yung puno na yan. Saging na sabay, hindi nabuhay kasi isang ugat lang yung kinuha namin ni Mister eh. Hindi namin napadami yung ugat. Ay, nakakatuwa. Ito yung ano eh. Ito yung kinakain na pinapakita sa ano oh. Ayan oh. Alam niyo yan? Tapos nilalagyan ng suka para daw siyang ano. Anong tawag dito? Mm, pipino. Yan oh. Meron pala dito. Pero titingnan ko, tititigan ko mabuti kung ganito yung dahon niya. Baka mamaya pag kinuha ko rin, kinain ko. Ayan, ang dami oh. Baka malason ako eh. Si-search ko muna mabuti, titignan ko bago ako kukuha dyan. Ang daming bunga. Ay, meron pa dito sa dulo. Ayan oh. Oh, diba? Para siyang pipino talaga. Yung balat niya. Hello po, nandito pa rin kami ngayon. Grabe yung damo. Nagtanggal kasi ako nung iba. Ang kati.
Nakita niyo po, pinakita ko sa inyo yung para siyang pipino na nagba-viral sa TikTok tsaka sa ano dito sa Facebook. Lasa daw siyang gusto ko i-try na ayaw ko eh. <laughs> Natatakot ako eh. Sa susunod na lang. Yung check ko mabuti yung dahon niya. Tsaka tingin ko naman yun na yun na talaga. Para siyang pipino talaga. Yung balat niya, ganun. Kaso hindi ako sure syempre. Mahirap. <laughs> Kaya sa susunod na lang. Sunod na lang kukuha niya. Di yan mauubos. Marami yan dyan. Grabe. Pakita ko sa inyo. Talaga yung damo, nadali na naman ako. Nakaraan nadali ako dito eh. Nadali na naman ako ngayon. Alam niyo yung para siyang may maliliit na tusok-tusok. Yung talaga as in maliliit talaga. Ayan, nadali na naman ako. Oh. Pakita ko po sa inyo talaga. Daling-dali. Ayan, papakita ko po sa inyo. Huwag niyo tingnan yung paa ko. <laughs> Ayan oh, tingnan niyo po oh. Ang dami. Ayan oh. Nadali ako nung ano. Yun sa damo. Nagtanggal kasi na naman ako. Ay, grabe. Why, may maliliit siya na para siyang, alam niyo yung sa higad o yung sa mga mga uod na maliliit na parang balahibo. Ganun yung damo. Grabe, nadali ako. Oh. Nakaraan, nadali ako dyan eh. Nadali na naman ako. Wala, ang dami kasi. Gusto ko kasi tanggalin yung mga ano. Ayan oh. Grabe. Pero saglit lang yan. Mawawala yan. Kung meron lang sanang suka dito eh. Minsan kasi nung nakaraan ng bata kami, nakaraan, nung unang panahon, <laughs> yung ganyan na yan. Sinusuka lang namin yan. O kaya mag ano ka lang ng sabon. Diba? Tanggal na yan. Makati lang sa una yan, pero madali rin naman matatanggal. Grabe oh, ang dami. Hmm, hanggang dito. Grabe. Ano ba yan? Dumi o ano? <laughs> Grabe, hindi po yan dumi. Libag? <laughs> Hindi po yan libag. Ang kate. Ayan siya oh. O, diba? Ito parang libag to eh. Pero hindi. Kinamot ko kasi kaya mula-mula siya. Grabe siya. Ayan, nakita niyo po. <laughs> Yung braso ko. Ayan siya, oh, laki ng muscle ko. <laughs> Pasaway. Ayan, nakapunta uli kami dito. Na-share namin na naman yung pagpunta namin dito sa Silang. Tsaka yung road trip. Nakakatuwa. Hindi ko alam kung yung road trip ang mauuna o itong aking pagdidilig dito sa ano, Sa aking, yun, sa mga tanim namin ni Mister. Ito yung mga dala namin galon. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yung mga galon na dala namin, mga mineral. Tsaka yan, dalawang galon na malaki. Ayun yung sombrero ko, yung cap ko. Hindi ko na muna isinuot kasi gawa ng hindi naman sobrang init pa. Medyo malamig pa ng konti. Basta dito sa silang. Yan. Grabe init oh. Tinawag ko yung anak ko eh. Abay, halika na. Anong balita?
Okay na ba?
Oo naman, kanina pa.
Saan kain?
Ay, maghahanap tayo. Oh, tumama yan dyan ah. Oh, naipit. Sa leg ko na ba, naipitan ata. Kain daw kami. Kung saan kami kakain.
Saan kain?
Ewan ko, tingnan natin kung may makakainan tayo dyan na ano.
Jollibee?
Pwede naman, pero gusto ko sa McDo.
Hmm?
<laughs> Baka naman. Madalas ko to kumain sa mga McDo tsaka sa Jollibee eh.
Saan nga?
Baka naman. Magbe-birthday na yung ano namin, apo namin, baby namin, baka naman. <laughs> Oh, McDo, calling, calling, Jollibee. Yung aming apo, magbe-birthday na ng isang taon. Mm. Baka may makapanood dito, mga staff ng Jollibee at McDo. <laughs> Paulit-ulit na. Baka naman, mag-iisang taon na, cover nyo. Sikat yung aming baby. <laughs> Sabi ganun eh. Pasikatin. Ayan, pauwi na po kami. Nagmamaniobra lang to. Wala si nanay, baka tulog pa. Mag-eight pa lang naman. Hindi dyan yung mga sasakyan nila. Ang dami nilang sasakyan ngayon, siguro hindi yung mga anak nila. O kaya baka umuwi yung mga anak, yung mga apo niya. Kasi sa nabanggit ni, ni nanay dyan, tsaka ni Tatay Benny na yung mga apo nila uuwi daw. Magbabakasyon dito. Baka nagbakasyon. Nandiyan dyan sila siguro. Nandiyan dyan yung mga sasakyan. Pero wala eh. Parang mga tulog pa sila. Kasi tanghali talaga nagising yan sila Tatay Benny. <clears throat> May dadaan. Tingnan niyo po. Ayun o, dumaan. Doon yun sa dulo. Kung hindi siya yung may-ari nandun sa dulo. Yung ginagawa. Pinakita ko na sa kanya yun, sa inyo yung up and down yung bahay na ginagawa. Kami ni Mister pag kami nagpagawa dito, baba lang, hindi na kami magpapataas. Ayaw na namin mataas. Basta nagkakaedad na. Ayaw na namin ng may taas. Ayan, pauwi na po kami. Pero tingnan ko kung masishare namin kahit saglit yung pagkain namin sa McDo o sa Jollibee. O baka naman, naulit ko na naman, magbe-birthday yung apo namin. Isang taon. <laughs> Ayan, shout out kay Diwata. Hello Diwata Pares. Siken. Sana makapunta kami dyan pag uwi ni Mister Punta kami talaga dyan. So ayan, tingnan natin kung masishare natin pagkain namin sa labas ngayon. Natuloy ang aming kain sa Jollibee, guys. Ayan o. Pa-parking lang yung anak ko.
Naalala ko nung nakaraan kasama dito si J M. Ay. <laughs> Yan, nandito tayo kay Jollibee. Labo ng cellphone ko ah.
Waiting lang saglit sa in-order namin ng anak ko. So ayan, nakain na kami. Kain na rin po kayo. Sarap. Enjoy na enjoy yung anak ko. Nakapag-Jollibee siya ngayong umaga na to. Ayan, ang araw po niyan is, ngayong araw na to is Sunday. Tama-tama, family day. Ngayon lang ulit kami nakalabas ng anak ko. Ang order niya, ayan, merong sundae. Paborito niya yan. Breakfast, um, hotdog tsaka itlog yung in-order niya. Gustong gusto niya yung itlog sa ano, dyan, dyan sa kainan na yan. Walang sawa siya dyan kasi masarap nga siya. Ayun o, kain po ulit tayo. Saglit lang po kami dyan.
Dito na kami sa parking. Meron palang Dunkin' Donut dun, oh. May take out pa kami ng anak ko. Ito yung choco. Saan tayo? <laughs> Talagang nag-stay pa dito, oh. Meron pa siyang sundae. Sige, upo tayo dito. Ah, ayan, oh. Choco. Ang sarap dito, oh. Yan, dyan kayo lalabas. Ayun, supermarket. Meron pala dun. Dikit-dikit. Sa likod lang to ng palengke ang daan. Tara po. Coffee tayo. Pauwi na po kami ngayon. Ay, inabot pa. Ayun, nandito kami sa stoplight. Kalalabas lang namin sa Jollibee. May uwi pa kaming choco. Hindi na ubos, sobrang init. Yan ang aming vlog for today's video. Malala tong aking cellphone. Ang labo. <laughs> Lobat pa. Yan lang po aming share ngayon ng aming ng aking anak. Uwi na rin kami ngayon. Nakauwi kami ng maaga. At least sa wakas nagyakag din ng maaga to. Hindi kami inabot ng tanghali o hapon kasi na sobrang init talaga. Para kang nililihaban. Sobrang init.